Diyan po mga kamilot at luto na po itong nilagang karneng kalabaw. Doon mo na po na-realize
Doon ko na-realize na ako nagtatalok para lang may baon.
yung kailangan mo pong magtrabaho,
Parang nag...
Oo.
Ayun, pero parang kahit ganyan yung buhay mo ay hindi ka...
hindi mo po marirealize na kayo'y mahirap.
Parang hindi ka magrereklamo.
Mahirap.
Masaya lang lagi. Ano eh.
What's up mga kamilot? Welcome back sa aking channel. So for today's vlog po ay magluluto po ako ngayon ng nilagang karneng kalabaw. Yun po ay ulam namin ngayong tanghali. Si mama po ay nandun sa may palayan at kumukuha po siya ng ano-anang salay. Ilan po mama kukunin mo? Dalawa.
Mga tatlo.
Yun po ilalagay namin sa karneng kalabaw. Pantanggal lansa po. Hugin ha.
Para ano pati, mabango siya sa niluluto. Ako Melot ng sili.
Napakaginhawa po dito sa tabing palayanan. Nagkukulay dilaw na po mama yung mga tanim, honey.
Oo, mabilis lang mahinog. Pagka ganitong mainit.
Mga minsan ay anihan na naman po.
Oo. Kukuha na ako ng pangkuhan.
Marami lang pong kabubong ay ang sili.
Oo. Ah.
Ano po? Ayun salay.
Mm.
Doon po sa gitna ng palayanan ay meron pong ano ah, ang ginawa pong style tao. Nilagyan po ng damit, ng plastic, para akalain po nung ibon ay ano ah, tao. At hindi po pumunta dun sa bunga po ng palay para po hindi makain. Yun po yung pangbugaw sa mga ibon.
Kala nila tao, pero
Mm-hmm. Pag nakita po nila yun ay parang sila po yung matatakot, honey.
uh, hindi lalapit.
Kaya po may ganayin sa palay. Ho ay paggabi, pag ikinakakita ng ganay, anay. Tapos ay kulay puti po yung damit, honey. Aakalain po ay multo. Andito po sa gilid ay may kangkong. Iyan po siguro ay hinulog laang namin. Tapos ay bigla na pong tumubo. Ang ganda po ng talbos. Pwedeng panlagay po sa sinigang. Yan po mga kamilot at nakasaklang na po itong karneng kalabaw. Ako po muna ay maglalagay ng paminta. Ilalagay ko na rin po itong mga rekado. Ito pong bawang, luya, tanglad at saka po asin. Ayan. At ito po yung aking laang tatakpan. Ito po ay papakuluin ko ng mga thirty minutes. Pe-pressure cooker ko po muna. Diyan po mga kamilot at ito na po yung mga gulay. Ito po yung ilalahok ko dun sa karneng kalabaw. Meron po ditong repolyo, patatas, bagyo beans at saka po mais.
Kami po ni Mama ay magbabalat. Kami po na kakain ng star apple.
Hinog na hinog eh, sarap.
Mm-hmm. Tamis.
Mm-mm. Mm.
Akala ko po hilaw pat kulay green. Yung iba naman po ay violet, honey.
Mm.
Tamis.
Dalawang klase.
Madagta nga laang.
Pero masarap.
Magkano po ang kilo ng ganito?
Nakalimutan ko na.
Tamis.
Sarap. Paborito, paborito ko ang ganito.
Mm. Mm.
Kaya po si Nini ay wala pang upload sa YouTube. Ay dahil inaayos pa po yung kanyang monetization.
Process pa po, mamahan eh.
Mm, in, in, pra, ano, in progress pa po.
In progress pa po. Pero kapag naayos na naman po yun ay may pang-upload na po si Kim.
Oo, mag-upload na po ulit. Kaya thank you po sa lahat po ng mga nag-subscribe at nanonood po ng YouTube channel ni Nini.
Thank you po.
Siya po ay na-monetize na po agad.
Yeah.
<laughs> Oo.
<laughs> Mabilis po niyang nahit yung one K subscribers, honey.
Oo.
Ayan pong patatas ay hihiwain lang po sa gitna. Tapos ayan naman pong mais ay apat na hiwang aming gagawin.
Natatanggal.
Buti po't kayo may nabili mamang ano ah.
Marami nga doon sa palengke.
Kulay dilaw na ano ah, honey.
Mm.
Ay minsan po'y wala. Diyan po mga kamilot, at after thirty minutes po na kumukulo ay papatayin ko na po itong sinaklang. Ito po ay papasingawin ko pa bago ko po ilagay yung mga gulay. Tatanggalin ko po itong tanglad. At ito naman po ay lumasa na doon sa sabaw. Akin na pong ilalagay itong mga gulay at saka po itong mais. Para ito pong mga ito ay lumambot na din. Maglalagay din po ako ng siling green. At akin lang pong hahaluin. Diyan po mga kamilot, at luto na po itong nilagang karneng kalabaw. Malambot na po itong karne at saka po itong mais. Akin na pong ilalagay itong mga repolyo. Ito naman po ay mabilis laang maluto eh. Bango po ng amoy. Amoy na amoy po yung tanglad. Yan at ito po ay luto na. Kami po ay kakain na. Wow, sarap.
Ayan at nakaredy na po itong aming ulam na nilagang karneng kalabaw. Tapos ay meron po ditong patis at kalamansi. Meron din po yung ano, ah, sili. Kami po ay kakain na. Let's pray in the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you for this food. Blessed it to our body. Nourish it in Jesus' name. Amen. Kain na na.
Kain na po tayo. Si Drew po'y wala at nasa school pa.
Kain po tayo.
Ay si Nini po ay kadadating sakto sa tanghalian.
Mm-hmm.
<laughs> Nakalibre na naman ang <laughs> kain sa labas.
Mama.
Sa papa.
Mm, sarap ng sabaw.
Sarap. Oh, nabili agad yung laman.
Kain po tayo.
Hindi naman na yun.
<laughs> Ano yun?
Yun ay yung
Sarap mama ng ano ah, mais.
Oh. Meron ako kumuha ng
Hawak,
Kuha ka mo.
laman.
hawak ko. Kanina nung nagluluto kami, tayo na kaya ko eh, amoy pala ang, amoy na amoy yung salayan eh.
Mm-hmm.
Kaya ako nagugutom na.
Kaya nga po.
Ha?
Parang kakunti ang repolyo dito. Kain po.
Kain po. Busing ka, maglagay ka dito ng ulam mo.
Paglagay mo kaya ako.
Tsaka may patis.
Paglagay ko ikaw. Ilapit mo muna sa iyo yung patis at ang papa. Ipaglalagay ko muna na.
Hindi natin ko na lang buto ng balot. Okay dyan.
Ito gusto mo. Parang ako'y walang patatas.
Mm-hmm.
Kukuha akong patatas.
Lagyan mo, lagyan mo na lang mama.
Tsaka repolyo, mama.
Gusto mo sabaw?
Mm, lagyan sa bawa.
Ikaw, Melot, repolyo.
Mm-hmm.
Oops.
Sarap.
Kukuha pa ako.
Tamang-tama nga naman dating ni Kim.
Saktong kakain ah.
Tsaka mais pa, mama. Tamis ng mais.
Tama sa mainit na panahon mainit.
Oo.
Si mama po'y kumuha pa ng ulam.
Dagang bulalo. Kain na po.
Mm. Sarap.
Pahingi ako ng kawan. Tawag doon ah. Yan, kuha mo na nini yun.
Walang laman. Ayoko, parang mataba. Parang iba yung, iba yung karne.
Carrots.
Ano din ah.
Si Drong hindi tumaiming po, honey.
Mm. Marami namang,
Baka ako yun pumasok na sa kanya.
marami pa namang ulam doon, tira na lang.
Mm-hmm.
Baka pumasok na doon sa...
Ano patis natin diyan?
Hmm.
Ito ah.
Tamang-tama po talaga yung patisan.
Sa Shady.
Pahang ng sili.
Kain po, ay! Kain po tayo.
Pagpapawisan na naman ako gawa ng sili.
Tangkalang, katanghali ang tapat ay tayo pagpapawisan.
Mm-hmm.
Sarap.
Tatawag lang kong parcel.
O sige.
Kanino kayang parcel?
Kaya sa pag nagsalang doon na, dapat tayo inuubos.
Si mama po muna ay lumabas at parang may dumating pong parcel.
Ano kaya ito?
Kanino?
Ah, yung kanang nini yan. Ano nini yan? Typewriting.
two twenty. Ah.
Sarap po ng sabaw. Sarap po ng mais.
two twenty baga?
Sa mga gulay pa lang naman po'y nakakabusog na.
Sunod na.
May tanong po ako, mama. Ito po ay karaniwan ay sinasagot po sa TikTok, sa Facebook at saka sa YouTube.
Ano yan?
Nung bata ka, paano mo na-realize na, oh, tingnan mo talam din ay Queen, Nung bata ka po, paano ninyo na-realize?
Ah. Hmm. Halatang nagtitiktok. <laughs>
Nung bata po kayo, mama, paano po ninyo na-realize na kayo po'y mahirap?
Ako din.
Parang pagba, parang pagbata ka naman eh, hindi mo pa masyadong marirealize ang hirap ng buhay. Gawa ng nung mga bata pa kami ay di halimbawa ay maglalaro, luksong tinik, luksong baka, habulan, yung mga ganyan laro.
Mm.
Tapos ay pag-uwi sa bahay ay meron laang nilagang kamote, nilagang saging na merienda, ay masasaya na kami. Parang na-realize ko din na mahirap kami gawa ng halimbawa, Nakikipanood ng T V sa kapitbahay.
Mm-hmm.
Ah, meron silang kuryente, kami wala. Parang naisip ko mahirap yung buhay namin. Tapos ay halimbawa ay sa school, yung mga kaklase ko may baon, ako'y wala. Tapos ay pag Pasko, may mga bago silang damit, ako'y wala. Parang doon ay naisip ko na mahirap yung buhay namin.
Oh. Tapos ay na-realize mo po, wala po kayong toothpaste at asin lang.
Oo. <laughs> Totoo yun. Yung parang ang may kanin kami, tapos ay walang ulam, kukuha ako ng asin. Tapos ay gaganito mo ata, sasabawan mo ng tubig, yun. Tapos ay ang ulam may asin, ang toothpaste may asin.
<laughs>
Yun, doon, na, parang naisip ko na mahirap kami.
Buti po hindi kayo nagka-U T I.
Hindi naman, awa naman ng Diyos ay wala naman.
At ulam ay asin, toothpaste ay asin.
Oo. Tapos ay ang ulam ay laging may bagoong.
<laughs> Tapos akala ko po mama yung niyog na
Halimbawa mga...
Na ginagata.
ginata.
Ah, oo, yun. Paborito ng Tito White.
Nagagalit pag hindi siyang nag...
Ah, dati pa yung ulam namin ay magkakayod ng niyog, si
<laughs>
Mm-hmm.
nanay. Tapos ay yung niyog, ay gagata mo ganito sa kanin mo, ah.
Mm-hmm.
Tapos lalagyan mo ng konting asin. Yun na, yun na yung ulam namin noon.
Yun lang naman. Marami pa.
Marami pa.
Ikaw, Papa.
Aabutin tayo hanggang hapon, hanggang gabi pag tayo ko.
Oh, <laughs>
Nung ako bata, ako walang maalala.
oh, bakit wala ka pong ma-realize?
Abay, mm, nung ako bata, naalala ko lang, nag, naghabulan dyan ah.
Mm.
Nagtititso, tapos ay, tapos ay ako nakarinig na isang kwento tungkol kay tatay.
Ano pong kwento?
Kami dadala pa ng Tita Huya.
Mm.
Ang bahay pa namin ay doon sa may malaking bahay sa may Ate Dina.
Mm.
Eh dumating daw ang lola. Ay may isang kasirolang ginangang buraw.
Mm.
Pagdating daw ay amin ang pinapapak na dalawa ng Tita Huya.
Oo, oo.
<laughs> Sabi tayo nakako sa lamisa.
<laughs> Naubos ninyo.
<laughs> Kaya naubos daw. Sabi tayo wala nang ulam.
Ba't naman po pinapak na ninyo yung isda?
Abay, siyempre bata pa kami, ma.
Siyempre bata, eh, siguro nasarapan na.
Hindi naman, hindi naman namin kun, ah, siyempre hindi ko nga alam yun, ay kwento lang sa akin ng lolo.
Tapos ay baka po hindi mo nare-realize at masarap naman po yung ulam ninyo.
Mm.
Kaya hindi na-realize ng papa na mahirap lang sila gawa ng masasarap ang ulam nila.
Mga alimango, hipon.
Ano so kami, baka mga edad ko yung mga, parang sila ka na lang ni Dudut.
Mm.
Kami dati mga gilaw dyan sa punsuhan, na, ang ilaw namin ay bunsol. Para na lang ka.
Mm. Ay noon naman kami, kaya laging asin ang ulam namin. Ay noon ay malayo kami sa ilog. Kumbaga malayo kami. Hindi ka, may ilog doon, pero hindi kagaya ng ilog dito sa Pakatan na pumunta ka
Mm.
Na madaming laman.
lang ay marami diyang laman.
Madaming laman. Oo.
Ang ilog doon ay ilog agos na kumbaga wala doong kagaya, hindi kagaya ng sa Pakatan talaga nakarugtong ng dagat na talagang maraming nahuhuli.
Mm.
Ay noon ay ang trabaho ng lolo ay magpa-power saw, tapos ay nasa malayong lugar. Ay kaya kung ano na lang yung nadoon sa ako, yun yung pinagtitiisan namin ulamin.
Gulay-gulay, halimbawa ay
Mm-hmm.
Ako.
pako, sitaw, may taniman kami ng mga gulay. Ang lahok lang ay bagoong, parang lalasahan mo lang ang pampaalat, gano'n.
Mm-hmm.
Yung kuwan po ay yung paborito ni nanay.
Ano?
Ay, yung
Ah, ulabas.
Nung ako'y nag-high school na, nagtatalo.
Doon mo, doon mo na po na-realize
Doon ko na-realize na ako magtatalok para lang may baon.
yung kailangan mo pong
Parang nag
Oo. Oo.
magtrabaho, eh.
para magkabaon.
Kasi
Para ka lang magkapera. Absent, para lang kayo magkapera. Tatalok ka muna.
Tatalok sa palayanan.
Sa palayanan.
Hmm. Ay, ako ganayon din, yung parang na-realize ko na mahirap kami dahil ay noon ay kailangan ay mahigpit sa school namin, kailangan naka-complete uniform ka.
Mm-hmm.
Ay isang uniform mo, dadalawa, kailangan mong pagdating sa hapon, labhan mo na agad yung damit mo para matuyo agad, maisuot mo bukas.
Mm-hmm.
Tapos yung sapatos namin noon ay parang hangga't hindi sira, nganga na, nakangiti na, hangga't kaya pang isuot ay masusuot pa. Tapos ay noon pati ako'y nangangatulong na rin nung high school ako. Pag bakasyon, ako'y napasok na yaya. Nag, ah, ano ako, yaya ako. Ay, yung sinabi ko. Ay, parang gano'n din, parang nagtatrabaho na rin para may pambili ng gamit, may pambaon sa school. Ayun, pero parang kahit gano'n yung buhay mo ay parang hindi ka, parang hindi ka
Hindi mo po marirealize na kayo'y mahirap.
Mahirap mo.
magrereklamo, parang masaya lang lagi. Honey.
Baka po mama nung bata hindi pa marirealize dahil parang masaya ka po kung anong mayroon diyan, kung anong nakahain.
Oo. Oo. Mm.
Tapos ay laro pa po yung iniisip, iniisip at bata pa han eh.
Mm.
Hindi ka nag-iisip na kung ano,
Mm.
Walang problema.
walang pera o...
Ay nung ikaw po medyo tumanda-tanda na, tapos doon mo po nare-realize
Oo. Ah,
Doon mo nare-realize na mahirap kayo kaya kailangan mo magtrabaho para maipundar mo yung pangangailangan mo.
may pang
Kagaya ng papa, kailangan niyang magpaupang magtrabaho para may pambaon sa school. Ako rin.
po'y bata pa. <laughs> Ang na-realize ko, iyan na kayo meron, baka tayo magkatulad.
Sige.
Pero hindi ko rin po nare-realize gawa ng tayo naman po'y laging may ulam, may bigas.
Mm. Mm.
Parang hindi po kami, parang never po kami nagutom.
Mm. Mm.
Ako ngayon ko lang din na-realize yung nag-uso sa TikTok.
Ang na-realize ko ay ako'y nanghihingi kay mama na yun ng pera.
Mm.
Siyempre po mama, batahan eh.
Mm.
Pupunta po sa tindahan, bibili ng mga chicharia, candy, ganayon.
mm.
Mm.
Aba, ay si mama ay walang maibigay kahit piso.
Mm.
<laughs> Sabi ko, ay parang kami walang kapera-pera. Minsan po talaga tayo nawawala ng pera kahit pisong duling. Sabi ko, <laughs> sabi po, sabi po ni mama ay kahit pisong duling, tingnan mo pa yung wallet ko, wala talaga akong maibigay.
Kahit sigong duling. <laughs>
Ay yung binuksan ko po yung wallet mo, ay wala talagang kalaman-laman. Kahit piso, walang maibigay si mama. <laughs>
Kahit tayo laging walang pera noon, pero sa pagkain, hindi tayo nawawalan.
Mm.
Mm-hmm. Di po nagugutom, honey.
Dahil ang papa laging nasa ilog.
Tapos alam mo po ang ginawa ko na yun, nagtingin-tingin sa bahay natin kung may piso, may nam- mamumulot.
Parang nam- namulot ka. Ay wala ka talagang nakita.
Ah, wala. <laughs> Wala po talaga akong makikita.
<laughs>
Wala po talaga akong nakita.
Tsaka kami naalala pa, Melot.
Ano po?
Pagka kami wala kwarta ng mama at may naglako ng isda, pagka kami pinapalit lang namin ng bigas.
Mm.
Mm.
Halimbawa may maglalako ng isda.
Mm.
Mm-hmm.
Wala kami pera.
Wala kaming pang, wala, halimbawa, yung mga isdang dagat, tulingan, mga ganayon, buraw. Ay may maglalako. Ay kami walang pambili.
Parang naalala ko
Nala,
Ay
nga po.
pagka,
palitan, halimbawa palit bigas. May maglalako noon ng mani. Ay wala akong pambili ng mani. Ang gagawin ko ay palit bigas.
Mm-hmm.
Bigas.
ang naalala ko naman po dun sa palit bigas ay pagka nagpapatahi ng sapatos.
Laging ganun. Ah, oo. <laughs> Okay.
Ang binabayad mo po yung bigas.
<laughs> Bigas.
Ikaw, King. Ano na-realize mo?
Nakita ko to sa TikTok kaya ako'y nakarelate. Yung di ba kapag elementary may mga napasok na lalaki tapos nagbibigay sila ng papel para bumili ng mga libro.
Ano?
Ay ako'y walang pambili.
Mm-hmm.
Doon ko na-realize na mahirap at hindi ako makabili.
Ng libro.
Mm.
Oo, ng mga librong story, ganayon.
Ay, lagi.
Pag elementary, mga grade one.
Ah, oo nga pala, namimigay. Tapos ay chichikan mo kung alin doon ang orderin mo.
Tapos order po.
Ay, oo.
Halimbawa ay mga
Yung
Mga,
books na
kwento,
mm,
kwentong ano, gano'n.
alamat ng ganito,
yung mga toothbrush,
Halimbawa, sa
mm.
ballpen, mga
lawikain, o kaya ay
Bugtong.
bugtong,
bugtong. Ay chichikan mo kung alin doon yung
<laughs> Doon mo na-realize.
ganayon.
orderin mo. Ay si Nini,
Ay, parang ikay, wala lang. Yung
Oo,
ay wala.
iba mo,
yung mga kaklase ko yata tuwang-tuwa at mayroon silang pambili kasi ako'y wala.
tapos manghihiram ka na laangan eh.
Pero anong feeling mo, Nini? Parang anong pakiramdam mo kapag ka meron yung mga kaklase mo tapos ikay wala?
Wala.
Parang hindi ka naman naiinggit.
Hindi po. Parang okay lang sa akin.
Tapos eh,
Mm.
<laughs>
Akala ko ikay naiinggit. Hindi naman.
Hindi.
ako yung isa pa yung na-realize ko ay na mahirap tayo. High school na naman ako na ito.
Ah.
Ay, syempre,
Naiiyak na ang ate. <laughs>
ay, di ba gat, yung mga, yung iba doon ay magaganda yung uniform.
Ah.
Pero bago din naman yun sa akin. <laughs> Alam ni
Tanda ko
Pinanghin,
Mama.
noon.
pinanghingan.
Tanda ko noon na yung ate ay nag-iiyak. Sabi na, mama, ipagpata, pagpatahi mo na ako ng uniform.
Exam pa naman namin na yun. Talaga ako'y nag-iyak.
Na gano'n. Ay, gusto kong ipagpatahi ang ate. Eh, wala naman akong pambayad at magkano rin naman. Parang nasa five hundred ang isang isang buo.
Mm. Binili mo lang po yun, Mama, eh, kaso'y angat.
Ah. Mm.
Parang nag-aarte-arte po ako na yun.
Oo. Ay, di pagtiyagaan mo na walang ay masusuotin. Ay, parang ikaw na yung pinagpatahi ng Tito Becca. Honey, tanda mo.
Pero patahi po ako.
O, tanda mo noon.
Palda po yata.
Palda baga. Ay, oo, palda.
Mm.
Pinagpatahi ka na Tito Becca.
At gawa ng kapag po ako'y napapadaan sa salamin, ay nakikita ko yung uniform ay parang angat sa ganito. Ah, ay parang ayoko po ng ganito.
Mm.
Hindi lagi kong dala yung bagat nakaganito para hindi umangat. Ay pero angat pa din.
Angat pa't ginamit ko pa. <laughs>
<laughs>
Mm.
Ay yung iba yung nakikita ko yung parang ganda ng uniform. Parang parang lalakad ka po eh, hindi ka mahihiyang ganun yung iyong ano.
Dahil sabi ni Mama ay, tanda ko sabi ni Mama ay, marunong ka makontento sa kung anong meron ka. O para ko biglang napahiya sa sarili ko na yun.
Mm. Oo nga, pasalamat kasi kayo nag-aaral.
Mm.
Maraming, lagi ko pong sinasabi sa kanila na
Sabi ko ako hindi papasok.
mm.
Exam pa naman po na yun.
Mm.
Pagdating ko dun ay nagsasagot ng mga klase ko ako'y late dumating at ako'y nag-iyak pa nga na yun.
Mm. Nag-iyak ka dahil sa uniform, honey.
Sabi ni Mama ay marunong kang makontento sa kung anong meron tayo.
At saka pag minsan din ay wala tayong ulam.
Sabi pa ni Mama ay huwag kang maghangad ng kung ano-ano hindi naman natin afford.
Mm.
<laughs>
Mm. Noon ay ang papa, siyempre hindi din laging nasa pakatan. Minsan ay nasa palayan siya.
Mm-hmm.
May time din na hindi siya makapanghuli. Eh wala tayong ulam, walang pambili.
Mm-hmm.
Eh lagi kong sinasabi sa inyo na matu- matuto kayong makontento. Huwag kayong mainggit sa iba kung meron sila, wala tayo.
Mm-hmm.
Magsumikap kayo. At saka lagi kong, di bagat tandaan ninyo, lagi kong sinasabing magpasalamat kayo kung ano yung meron tayo.
Tapos ay,
Dahil yung iba, hindi nga nakakakain.
mm-hmm.
Maraming, ay, lagi ko sinasabi, huwag kayong mag-aaksaya ng kanin dahil maraming bata ang nagugutom.
Naghihirap. Mm, nagugutom.
Hani, nini, tanda mo.
Tsaka sabi mo po yung pinaghirapan yun ni Papa.
Mm, pinaghirapan yun ng papa, kaya dapat hindi ninyo aksayahin.
Uubusin.
Maraming tao ang nagugutom.
Tapos sabi po ni Mama, ay sabi, mag-aral ka ng mabuti para para nabibili mo yung mga gusto mo. Pag po ako may gustong bilhin at sinasabi ko po kay Mama, ayun po lagi yung sinasabi.
Mag-ipon ka.
Mag-ipon, mag, magsumikap.
Oo.
Kaya nung dati ako may gustong bilhin, ay iyo, pag-ipon na. <laughs> Ayun, natandaan ko lang. Cedro. Wala pa. Nung marinig natin ng kanyang ano ah.
Wala pa, hindi pa natin. Oo.
Ang kanyang hinaing.
Kung kailan niya na-realize na mahirap tayo.
<laughs>
Hindi na, hindi na iba na-realize na yun.
Ibang na-realize na yun.
Mm.
Ano?
Yung sa sugat na yun.
Yung sa sugat niya na nagbili kami ng lupa na pinagpagamot.
Mm. Mm.
Nagbili na?
Yung lupa.
Mm.
Anong lupa?
Saan nagbili?
Sa Binutan.
Mm.
Saka yung mga alaga.
Labas ng school.
Nagbili kayo?
Saka yung alaga nating baka pinagbenta natin para pampagamot ng kuya noon.
Doon sa may pink na bahay doon sa may Binutan.
Mm. Yun lang po yung mga na-realize namin.
Pero na-realize ko rin na kahit sobrang hirap ng buhay namin noon, ako'y pumapasok talaga sa totoo lang ay walang baon. Dahil kami sampung magkakapatid. Tapos ay walang trabaho si tatay.
Sunod-sunod.
Parang hindi naman ako naiinggit na meron sila, wala ako. Parang tahimik lang ako.
Masaya ko lang po.
Parang okay lang. Parang hindi ako naghahanap, nag-aano. Hindi kagaya ng ibang batang parang mm.
Ako din, ako din po nung bata, parang hindi ko rin nare-realize ko lang lagi naman po tayong nakain.
Mm.
Nakain ng pakoy. <laughs>
<laughs> Na-realize ni Nining tayo na hirap lang ay hindi tayo makakain sa Jollibee. Lagi tayong nakakakain na.
Oh, hindi ko naman nare-realize yun.
Ah, hindi ba ga?
<laughs>
Wala naman dating Jollibee.
Ah, <laughs> ay di sa Ayonas.
Wala pang Jollibee dito, honey, dati.
Tayo nakakakain lang sa Ayonas ay kapag ka ano.
Hindi ko na-realize.
Hindi ko na...
Busog ng hipon at alimango eh.
Mm. <laughs>
Hindi ko nare-realize hindi ako nakakapunta ng bayan.
<laughs> Hindi sinasama eh.
Hindi exposed sa mga restaurant.
<laughs> Oo, ako din.
Um, pero may naka,
Gawa na hindi naman tayo pinupunta ni Mama doon ay.
pero may nakakapunta lang sa, nakakakain lang tayo sa restaurant kapag may kasalan, kapag may kapitbahay tayong na may birthday yan, doon gaganapin sa restaurant, doon lang tayo nakakapag-restaurant.
<laughs> May birthday yan.
Kapag ka ganitong halimbawa na minsan ay napapagkwentuhan natin yung mga nakaraan, honey, parang masarap balik-balikan. Kahit lang ang maalala mo eh, parang yung mga hirap na pinagdaanan mo, parang masarap lang balikan, honey.
Mm-hmm. Masaya po, honey.
Parang lalo kang mai-inspire at magpupursige sa buhay mo, honey.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Para lalo kang magsumikap.
Lang.
Oh, yun lang.
Wala.
Busog na.
<laughs> Busog na.
<laughs> Busog na po.
Yun lang, pabala.
Yan, bali kami po ay tapos ng kumain. Maganda rin po pati yung usapan at
Oo, parang maganda yung naging topic ng kwentuhan natin, honey.
mm-hmm. So, yun lang po mga kamilot. Thank you for watching. Sana po ay nag-enjoy kayo. See you on my next vlog. Bye-bye!
Bye-bye!